Ayun, balik natin, ah. Um, so ngayon masaya ka na?
Hmm.
Na kumbaga nalu maluwag na ang dibdib mo ngayon?
Oo naman.
Sa mga sinabi mo sa akin ngayon.
Mm.
Ah, dun sa mga ano, mga taong nadamay, humingi ano bang nangyari, sila ang humingi ng pasensya, ng sorry, hindi ba? Sila ang nag-apologize.
Oo.
Ah, ibig sabihin kung nag-apologize sila, inaamin nilang may kasalanan sila, ganun ba yun? Pero 'di ba parang it's unfair para sa kanila?
Ay hindi ko na ano yun, hindi ko na sakop yun kasi siguro para matapos na lang.
Oh, hindi mo nasakop yun. Hmm. Para matapos na lang.
Parang gano'n.
Pero yung sa damdamin mo na nag-apologize sila, anong naging reaksyon mo dun?
Yun na rin naman ang gusto kong mangyari.
Oo.
Yung sa akin wala, hindi ko naman yun ano, eh, hindi ko na yun hindi ko na inisip, parang inisip ko rin para matapos na 'to.
Ah, okey. Pero siyempre nakakaawa yung mga tao na nadamay na inosente, na wala namang kasalanan talaga.
Wala akong magagawa dun, eh.
Hmm, kumbaga part of
Unang-una pa bata pa ako nun, eh.
Oo, bata ka pa no'n.
Kung yung panahon ngayon, siguro iba na kasi yung pananaw ko, eh, basta ano sa dami kong naranasan sa buhay ko.
Mm. Mm.
Ngayon ko naiintindihan yung mga bagay-bagay.
Mhm, mas na kumbaga mas nakukuha ng pag-iisip at puso.
Oo, oo.
Oo.
Hindi yung time na yun na naguguluhan din ako.
Ano yun parang, ah, dahil bata ka, sunod-sunuran ka, gano'n ba?
Pwedeng gano'n.
Pwedeng gano'n. Kasi during the time you were you were fifteen, fourteen.
fourteen, going fifteen.
Oh my God. So, talagang ano, wala, wala ka pang kamalay-malay nun. <chuckles> Wala kang pang kamalay-malay. Pero ang tagal mong dinala. Maraming taon na dinala mo yung isipin na yun. Ano yung na naglalaro sa isip mo na ah, what if, yung mga gano'n.
Alam mo ba na ano, pinangarap ko rin na pinangarap ko magsalita
Oo.
na ano kaya yung ano, lalo na nung na ano na yung uso na yung internet, internet.
Hmm, mm.
Sabi ko, sana dumating yung time na malinaw ko 'to.
Mm.
Inano ko 'to, eh, ni-wish ko 'to, eh.
Hmm, mm.
Kaya sabihin mo na ginusto ko 'tong mangyari.
Mm.
Ano lang ako, eh, umano lang ako ng pagkakataon. Ako lang yung humanap lang ako ng pagkakataon.
Mm.
Kasi ilang taon na rin ano, bibilang na lang ako ng ilang taon, sixty na ako.
Mm.
'Di ba? Yung habang tumatanda tayo
Mm.
kung ano man dapat ayusin mo, ayusin mo.
Para ma-enjoy mo yung pagtanda, eh.
Oo, yung parang ano, yung parang matapos matapos na rin yung kahit wala na ako sa showbiz. 'Pag nalaman nila ako si Guada, laging sinasabi nila na, "Uy, totoo ba 'to, yung ano, gano'n, gano'n."
Hmm.
Ako, umiiwas na lang.
Mm, mm.
Lagi ko na lang sinasabi, tapos na yun, eh, iba lang kasi nagpapalaki, gano'n.
Oo.
Kam ako ba nagpapalaki? Ako ba nag-aano?
Mm.
'Di ba? Iba yung ano, iba yung sistema, iba rin yung galawan, palala ng palala.
Mm.
'Di ba?
Bawat, ah, kumbaga bawat henerasyon, iba yung galaw ng tao, 'no?
Oo, paiba ng paiba.
So
Yung ano na yung kasi yung mga kabataan ngayon, halos hindi nila na yan alam, eh.
Mm. Mm, mm.
Kung sa ano, nagugulo naguguluhan sila, eh, ano ba ano ba 'to, ano ba 'to, paninira lang ba 'to, ano ba 'to, ganyan-ganyan. Oo, ako na nagsasabi before, may kaso. Pero yung kaso na yun, na-close yun, eh.
Mm, tapos na.
Hindi na, tapos na.
Mm.
Ang nangyari lang hindi na i-o-open sa tao na close na.
Mm. Mm.
Kasi kami nanahimik.
Okey.
Kaya ang pagkakaala alam ng tao may kaso Magpapa-interview ako.
Meron.
Kasi ako umiwas, eh.
Hmm, mm.
Parang binalewala rin namin yung media.
Hmm.
Actually, yun ang nangyari.
Hmm, dahil nga bata tayo.
Oo, tsaka isa pa, hindi naman kami nakilos ng amin lang, may manager kami, 'di ba?
Oo, oo.
Hindi kami ang nagdedesisyon kung kailan kami i-interviewhin.